Pinag-aagawan ng Makati at Taguig City ang isang parke. Nauwi pa yan sa tensyon at eksklusibong nakuha ng News 5 ang video ng komprontasyon. Live mula sa Makati Park and Garden, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, paano nagsimula ang komosyon kanina?
Julius, pasado alas 8:30 nga kaninang umaga ay pwersahan umanong pinasok ng ilang tauhan ng Taguig LGU itong ang Makati Park and Garden. Sa katunayan, Julius, ay naipasok pa nga nila yung isang tent at isang marked vehicle na may logo pa ng Taguig LGU. Sa eksklusibong video na nakuha ng News 5, makikitang buhat ng apat na uniformadong lalaking yan ang tent na may logo ng Taguig LGU. Pinwesto nila ito sa entrada ng Makati Park and Garden pasado alas 8 ng umaga kanina. Pero hinarang sila ng mga CQ at staff ng Makati LGU. Ilang saglit pa nagkasagutan na ang dalawang kampo.
Alin ang property ng Taguig? Saan? Saan? Turo mga hanggang loob.
Dinig din sa video ang hingian ng dokumento ng bawat kampo para mapatunayan ang kani-kanilang claim.
Ba't kami, sir, magbibigay ng order sa inyo? Ay, Taguig na nga to. Ayaw magbigay ng order sa amin. Ang Taguig, ang ano ng Taguig ngayon, ito ang lugar. Pero itong loob, hindi. Paano sabi hindi sir sa loob? Paano po hindi po loob, sir?
Pagsapit ng tanghali, nagkatensyon muli nang subukang pumasok ng pulang sasakyan na ito sa Makati Park and Garden. Pagmamay-ari rin umano ito ng Taguig LGU. Ang Makati Park and Garden ay nasa loob ng barangays West Rembo at Cembo. Kabilang sila sa 10 Embo barangays na dating saklaw ng Makati. Pero ngayon ay nasa sakop na ng Taguig City alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema. Sa kabila nito, nanindigan ng Makati LGU na pagmamay-ari nila ang Makati Park and Garden.
Nabili po ito ng city and makikita naman from the very beginning yung possession nasa Makati City po. So ito ay mga pag-aari ng Makati, kaya dapat irespeto muna ho ng Taguig itong mga property namin.
Giit pa ng Makati LGU, hindi na ito usapin ng agawan ng jurisdiksyon.
May final decision na nga in fact ang Supreme Court tungkol dun sa jurisdiction over the EMBOs. Pero ang jurisdiction, again, hindi po ibig sabihin ito na lahat ng nasa loob na nito pag may may-ari na nila. The question is jurisdiction, not ownership. So yung ownership, ang claim ng Makati is sa amin to and makikita ng mga with our continuous and possession of the said properties.
Sa isa namang Facebook post, sinabi ng Makati LGU na muling napatunayan ng insidente na desidido ang Taguig na mangamkam ng mga ari-arian. Gusto rin daw ng Taguig na magpakasasa sa mga naipundar ng Makati. Giit pa ng Makati LGU, dapat mas inuuna ng Taguig ang pag-aayos ng kulang na serbisyo sa Embo Barangay sa halip na pangangamkam.
Julius, hanggang sa ngayon ay wala pa ring tugon itong Taguig LGU dito sa nangyayaring komosyon at gulo. Kaninang alas 5 ng hapon ay doon sa Gate 1 nitong Makati Park and Garden ay nilagyan na ito ng harang na yero nitong mga Makati authorities para nga hindi na masilip yung nangyayari pa doon sa likuran. Naging tugon naman ng Taguig LGU ay naglagay sila ng harang na truck dito naman sa Gate 2 nito nga Makati Park and Garden. And sa kakukuha nga lang natin na impormasyon, sa mga oras na to ay sinusubukan na raw pasukin ng ilang residente ng Taguig ito nga Makati Park and Garden doon naman sa bukanang bahagi nitong parke. Julius.
Maraming salamat, Reiniel Pawid.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.